Alam mo naman yung ating mga kuwan.
Magandang araw sa ating lahat. Maaga nga po pala ako nagising ngayong araw dahil sumama po ako sa paglilinis ng aming barangay dito sa amin. May mga kasama din po kami mga bata na sumama para magpulot ng mga basura. Medyo marami-rami din po kami nakolekta at karamihan po dito ay mga plastic bottles na dinagsa dito sa amin sa tabing dagat. Nakakalungkot lang kasi anong, kahit anong linis mo, kung hindi naman titigil ang mga tao magtapon ng basura sa dagat, ay patuloy na masisira ito.
Aray ko. Sa dami. Sige, kunin. Yan o. O, lagay mo dyan.
Kaya pakiusap po sa ating lahat na kung wala kang ambag para maglinis ay wag na lang po natin dumihan ang ating karagatan, okay?
Very good naman itong mga batang ito, ha.
And good job din po pala sa lahat ng mga nagtulong-tulong para linisin ang ating uh, kapaligiran.
Magagaling. Kasama sila, oh, sa mga namumulot. Mas marami pa nga yata silang na... Abalo ko, masipag! <laughs> Hindi po yan naghuhugas sa amin. <laughs> Nakakuha ako guys na tong ano. Yung cute nyo. Ganda ng panahon ngayon, napakainit. Two, three.
After nga po pala niyan ay yung mga bandang pahapon na ay sinabi ng nanay ko na hihibas daw po o yung maglo-low tide ay niyaya ko itong aking mga pinsan kumuha ng sihi or shell. At masarap sabawan o, o diba libre na naman sa ulam kami hani. Kasama ko nga din po pala itong pinsan ko si Ate Len at saka si Melay. Kararating lang po niya galing Manila.
Melay. <laughs>
Padadapa pa. Tatay. Padadapa po sa
Pagpunta namin doon ay naabutan namin itong si Tia Rosie at siya'y naghihintay din pala ng hibas at siya'y maninihi din.
Hibas, kaya si Tia Rosie narito ah. Nag-aano siya ng niyog, nag-aatikha ng niyog. Bakit? Paano mo nalaman, Tia? Na... Hoy, mga hulog kayo diyan! Sige, mga hulog kayo. Mga hulog kayo diyan!
Maigi pa si Tero si may ginangat-ngat. Ay kahit wala, ito na lang ah.
<laughs> Iya ka din. Parang kang baboy na yan.
Ito na lang ngat-ngat.
<laughs> Ya kadiri.
Sarap.
Ya kadiri ka melay.
La, lasang dagat.
Kadiri. Oh, kalaki-laki. Ay, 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 ito melay.
Masarap, sarap.
Ito kunin mo dali.
Ma, masarap, sarap na ito.
Nakakainis.
Lasang burger. <laughs>
Diri ito.
Lamog. Oh. Ah, <laughs> ando. Ando. Bumounce lang.
Hindi naman kita dito yung
Oh.
para lang na hindi kayo marunong.
Alam, alam mo yung todo. <laughs> Yung todo-todo yung hagis niya. Bumuelo pa nga. Gumanito pa nga, oh. <laughs> Bumuelo pa kami. <laughs> Tapos ang bagsak ay di yan lang ah. <laughs> Anong ganyan, mami?
<laughs> Kita-kita yung ngipin mo dito.
Oh.
<laughs>
Dati dito sa amin ay sobrang lawak ng gasangan or kapag hibas ay lumilitaw yung mga coral reefs, pero mula nung bumagyo ay hindi na sila nagpakita ulit, mukhang natabunan na. Natatandaan ko nga noon na kapag humihibas ay sobrang dami namin nakukuhang iba't ibang shell. Pero ngayon ay hindi na ganun karami. Pero may nakukuha pa rin naman. Kagaya nitong mga singing ito ah.
Kanadek!
Kakaunti na ako.
So mga kabalat, ito yung nakuha namin. Lalagay na natin.
Ilagay natin.
Madami-dami din.
Ilagay natin. Ito pa.
Mm, sige. Bumo, dami kayo. Oh, dami ni Dikding nakuha, oh ha.
Hindi kasya. Oh, nangalaglag. Ah!
Tara. Let's go. Tara na, mama. Marami na ito. Tara na, tara na, tara na.
Lakas ng alon.
Wow! Wow! Dali! Nanong po? Ay, nako po. Ay, nako po.
Ang laki guys.
Nakakalibang nga po at nakatutuwa kapag ma- may makakakuha ka kahit pa isa-isa. Medyo maliit nga po pala ang low tide kaya medyo malalaki ang alon. Aba, ay nabasa na nga kami at uha, naabutan kami ng malalaking alon.
Len? Sa'yo, Nalen.
Eto. Eto na po yung aming nakuha.
Kinabukasan nga po pala namin niluto itong sihi. Aking sasabawan. Igigisa na lang po natin ito sa luya, bawang at sibuyas. Tapos ay sasabawan natin ng kaunti at lalagyan natin ng dahon ng sili.
Hayaan mo lang.
Yep! Ay, ako. Uy! Ako.
Nagluto na nga rin po pala ako nitong pritong itlog tapos ay tuyo at ang masarap i-partner sa sihi.
Tuyo naman ang ating lulutuin.
So, ito po yung mga nagkakain ng sihi. Yung si Mama. Yung tirador ng sihi, uha. Oh. Yan, sinusungkit na. Oh. Bilis si Mama manungkit. Ito naman po yung isa, taga Maynila. Ay, paganaganay ang laang yan din eh. <clears throat> Tinaw.
Ganito pagsungkit niyan, sabi ni tita.
Ano?
Pagkasungkit, um, agard.
<laughs> Saba.
Ba, isa pa. Sungkitin mo yan.
Ah.
Tapos pag nahirapan ka, tapon mo, ganun. Kasi nahirapan ka na eh.
<laughs> Baka ka.
Huwag mo na ulitin. Tapos, dukot ka ulit. Mm.
Dungkot ka ulit.
Diba, sungkit.
Okay.
Mm.
Mm.
Kain. Tapos ito. Mm. Mahirap to eh. Matrabaho to. Mm, yan. Mm.
Parang ano?
Ayan. Ayan. Mm. Makikita niyo yan, ayan o.
Mm.
Anong tawag dyan?
Ano? Talokap.
Takip! <laughs> Yun ay takip. Pag eh, dapat eh matanggal muna bago yun laman para makain mo siya. Ang tawag dito, sa paraang ito, pagtitiis.
So that is for today's vlog mga kabalat. Paki-like and subscribe po ng aking YouTube channel, ang Marilag Vlog. Salamat po sa mga nag-share, nag-follow at nagla-like ng aking mga videos. Uh, lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Yun lang po ang aking chika ngayon mga kabalat. So salamat po ulit. Uh, keep safe and God bless us all. See you on my, on my next vlog. Bye!